Hello, hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 29 hanggang October 5. So Taurus, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Taurus yan, okay? So relax ka lang. Use your intuition para makuha nyo po yung akmang-akmang messages sa kaloob sa inyo ng iyong spirit guide sa ating reading for today. So Taurus, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, so kung malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading for Taurus. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo sa buong September 29 hanggang October 5? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Three of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Five of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Cups. Woohoo, napakaganda. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Wow, napakaganda nito. In the area of your near future, meron kang King of Wands. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron kang Three of Swords. Ooh, napakaganda nito. In the area of your fortune, you have the Six of Cups. Lovely. In the area of your challenge for the divine messages, you have the Sun card. Yes, yes, yes. Napakaganda on. Ang ganda ng message nito. Mamaya pag-usapan natin. At ang outcome for the week, ito yan. Sabay-sabay po natin siyang buksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Seven of Pentacles. Seven of Pentacles is all about you focusing on what matters in your life. Okay? Parang ito yung buwan na to na mag-focus ka lang daw muna sa one work at a time. No? Yun daw armas mo ngayon. Huwag mong hayaan na marami kang ginagawa sabay-sabay tapos hindi mo na mabigyan ng atensyon yung mga bagay na bigyan dapat ng atensyon. No? It will be more productive pag ganun, kapag one work at a time or one thing at a time. It needs your focus. Okay? Kailangan ng focus mo, ng tibay mo, ng komunikasyon mo, para kung ano man daw pong hinihintay mo ngayon ay magbunga na. Some of you, parang sinasabihan po kayo ng spirit guides mo na kailangan mo na daw tawagan o kontakin para malaman mo kung ano yung hinihintay mo. Okay? But most definitely, it's gonna be fruitful. May maganda kang darating na balita na pinaghirapan mo, pinagbusisian mo, at narinig ko matagal na nakabinbin. Parang either paper or document or legal battle, I don't know why, or pera na matagal walang balita, pero biglang boom, may dumating na magandang balita tungkol dyan. So, kung ano po yung hinihintay mo, parating na siya. Especially here at the center, you have the Three of Cups telling you may magandang darating sa buhay mo na i-celebrate ng buong pamilya, okay? So ngayon, talaga po, ngayong linggong ito, kaya po yung tinatawag na magkaroon ng emotional bond with your partner or friends or family as communication improves sa buhay nyo. So, this time around, you will express openly yung mga bagay na gusto mong maganap, gusto mo with your family, and it will deepen your intimacy with your partner or with your friends. Talagang Bonding time ito. Kaya kung balak nyo lumabas, magbakasyon, o gumimik, o kaya mag-videoke lang kahit sa harap ng bahay, pwede. This is the right time for you to do that. Kasi talagang may darating na magandang bunga. Some of you, nakita ko talaga dokumento. I don't know why blue folder nakita ko. Blue folder, legal document, something like that na ang tagal nyo hinantay for the whole family. Darating na siya this time. So congrats po. Some of you, parang hindi mo akalain na ma-harvest mo na because this is harvest card eh. Hina-harvest mo na ikaw, ng pamilya mo, yung isang bagay na matagal mong hinintay. I'm hearing exam. May exam kang hinihintay o ginawa 2 months ago, 3 months ago. Tapos parang pilipilit mong kalmahan yung sarili mo pero sabi mo, sana, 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 biglang boom, dumating yung magandang balita at sinasabi sa'yo, yes, approve ka, yes, tanggap ka, yes, nakapasa ka. So congrats po. The Three of Cups being clarified by the Nine of Swords. <laughs> Yes, yung paghihintay mo, nakakaubos yan ng pasensya. Some of you, nawawala ng pag-asa, nawawala na ng amor, no? Feeling mo parang nag-overthink ka na rin, ino-overanalyze mo rin kung saan ka nagkamali, saan ka nagkulang, bakit ang tagal, especially pag yung resultang hinihintay hindi pa dumarating, no? Ang dami-dami mo na naiisip. Sabi dito, just enjoy it. Enjoy your life. Darating ang dapat dumating. Magbubunga ang dapat magbunga. So bakit mo kailangan kontrolin? Just release the negativity and enjoy your life, okay? In the area of what you want, you have the Five of Wands. Five of Wands, gusto mong manalo sa isang argumento o sa isang grupo para bagang napaka-competitive ng mundo mo. Yung ginagalawa mong trabaho o negosyo or career path ay very, very competitive. Parang every single day kailangan mo patunayan, kailangan mo galingan, kailangan mo higitan, kailangan mo magpasa ng tama o higit pa sa ginawa mo before. It's all about you eating up the pressure every single day. Kaya parang sabi ng spirit guides mo, hindi mo kaya daw kailangan lumaban. Mind your own feelings, okay? And take a break if needed. Especially doon sa mga bigat-bigat, hirap-hirap. Alam ko marami kang hinihintay, marami kang binubuo, marami kang tinatrabaho. Pero hanggang saan yung limitasyon ng kaya mong gawin kung ang katawan mo ay magi-give up. Kaya make sure na yung tamang gagawin lang. Don't overextend yourself and don't overcommit para maisip mo pa rin yung pahinga. Kasi pag nakapagpahinga ka, diyan gagana utak mo. Okay? Nakita ko rito magwawagi ka naman. Kaya nga may card ka of celebration eh. And may card ka of harvesting the fruit of that labor. Kasi ikaw ang magwawagi dito. Some of you may contest. Some of you may kailangan ma-reach yung quota. Some of you naghihintay for promotion. Some of you naghihintay ng tawag from an interview at iniisip mo, shucks, ang dami-dami namin nakapila doon, makukuha kaya ako? Yes, you'll be the one na matatanggap dyan. Tignan mo naman yung what you need offer. Aligned na aligned yung what you need mo sa what you want. You want to win? Yes, the offer is coming. Good for you.
The Five of Wands being clarified by the Nine of Wands. Wow! 9-9 dumating dito. 9-9 is all about release. Pakawalan mo yung mga bagay na tumatali sa'yo. Pakawalan mo yung mga bagay na nega. Yung hindi makakatulong sa ganda ng mood mo o sa ganda ng buhay mo today. Marami ka mga dapat ipagpasalamat, pero hindi mo siya nare-recognize kasi puro bigat yung nararamdaman mo o puro bigat yung inaatupag mo. Learn to rewire your brain. Don't focus on the negativity, okay? The Five of Wands clarified by the Nine of Wands, ibig sabihin, yung pagod mo worth it. Okay? Dahil hindi ka nag-give up, hindi ka sumusuko, hindi ka bumibitaw, kahit pagod, kahit ilang beses nang nag-fail, kahit super exhausted ka na, sabi mo, kakapitan ko ito, ipapanalo ko ito. And that will lead you to your new offer. You have the Knight of Cups here in the area of what you need. Darating yung offer, darating yung oportunidad na magbibigay sa iyo ng bagong pintuan paabante. Kaya po, especially your connection this time is very, very powerful. Ayon po sa inyong planetary alignment, a powerful individual, whether sa gathering, sa party, sa negosyo, sa trabaho, na makikita ka. At ikaw talaga yung mamamayani. Ikaw yung mag-stand out. At siya yung magbibigay sa'yo ng bagong pintuan. So, your connections, yung mga backer-backer, yung mga kakilakilala mo, sila makakatulong sa'yo para sa bagong pintong papasukin mo. So, if this offer happens at dumating talaga sa life mo, tapatan mo. Aligned with the new offer. Ibig sabihin, i-meet mo siya sa middle, salubungin mo. Halimbawa, gusto maging singer, di ba? Example lang to para magets mo. Tapos may dumating kumatok sa pinto mo. Hi, marunong ka daw kumanta. Gusto mag-audition ka dito. Sabi mo, ay, ayoko po, mahiyain po ako. So, paano matutupad yung wish kung yung offer ay hindi mo tinapatan? So, sabi dito, aligned with the offer. Make sure na wala ka sasayangin and grab it while it's there, okay? Nine of Cups is being clarified by the Seven of Wands. Wow. Seven of Wands all about you, parang claiming your throne or claiming your position. Kapag dumating tong offer na to, Taurus, maraming mga mata sa paligid ang tataas sa'yo. Some will question your authority. Some will question yung binigay sa'yo. Some will question yung kakayanan mo. No, marami yan. Normal yan. Kung darating yan sa'yo dito this time, normal yung mga chismis, issue, gagawan ka ng drama, conflict. Ang importante, huwag ka papatol. Okay? Learn to put boundaries. Harangan mo sila, huwag kang papaapekto sa kanila. Make sure na yung mata mo nakafocus ka sa goal mo. Napakaganda ng offer. Ito yung magbibigay sa'yo ng katuparan ng mga hinihintay mo at bubuo doon sa mga pangarap na yan. Kaya importante para sa'yo, protect yourself. Defend yourself. Ang narinig ko dito na paano mo daw dedepensahan ang sarili mo? By doing the right work.
Kapag binigay sa'yo yung posisyon, yung trabaho, patunayan mo sa kanila na ikaw yung best person dyan. So do everything you can to be the better version of yourself. Kasi pag nakita nila, ay, magaling pala siya, kaya pala siya kinuha. Ay, kaya pala sa kanya binigay kasi kaya niya. So, mawawala lahat ng duda. Kung meron man mga duda, mga nega lang yun, mga basher mo lang yun. Pero narinig ko dito, mapapa-oo mo sila o mapapaniwala mo sila at mag-a-agree sila na ikaw nga ang karapat-dapat para sa offer na yan. So ngayon, i-close mo muna yung circle mo. Huwag ka muna makinig sa nega sa paligid and focus, focus, focus para pag na-defend mo na yung position na yan, yung ginagawa mo na yan, wala na silang magagawa pa. Hindi na sila makaka-apekto sa'yo. Kasi tahimik ka na dito at nag-e-enjoy ka na doon sa buhay na meron ka with this offer. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Ten of Cups is fortune after difficulty. May celebration ka this time because meron ka maririnig na good news about something. At ito'y mabibigay mo para sa pamilya mo. Yung good news na to, hindi lang para sa'yo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Either this good news will give you the money para ma-provide yung needs ng family at talagang i-celebrate nyo yan ngayon kasi meron ng sagot. Okay? Hindi ka na mamroblema kung saan ka kukuha ng pera next month, next year. Hindi ka na matatakot na walang ipon. Tapos meron ka pang emergency money. Narinig ko dito na meron daw gastos sa pamilya ang mabibigyan mo na ng solusyon. Whether pinapakumpuni yung kotse, pinapagawa yung bahay, o merong utang si nanay, may utang si anak, nababayaran na ngayon. Kasi nga dahil sa bunga na ito na dumating sa life mo. Nakita ko, one wish will come to your reality. Merong family wish na magaganap at sobrang-sobrang saya nyo. Napapawi sa lahat ng takot, alinlangan, duda, and everything now is settled. Nakita ko yung biglang pawi, biglang alis ng problema, gagaan for the family, hindi na katulad dati. So, kung dumaan po kayo ng eclipse no September 7 and then September 21, dalawang eclipse yan. So, those eclipse are all about kaguluhan, chaos, and then na-realize mo on second eclipse on September 21 kung ano yung mga totoo at kung ano yung mga bagay na pwede mong panghawakan moving forward. And with this, nakita ko na alam na alam mo na kung ano yung para sa'yo at para sa pamilya mo at doon ka pupunta. Nakita ko rito talaga, tuwang-tuwa ang nanay eh. Ewan ko, tuwang-tuwa ang nanay, tuwang-tuwa ang lola, something like that. Mother figure, doon sa makukuha mo. Proud na proud sa'yo and talagang ma-extend mo sa family yung happiness na ito. The Ten of Cups, you have the Lover's card. Yes, wow, ooh. Lover's cards all about your choices. Mga bagay na papanindigan mo, mga bagay na bibigyan mo ng commitment mo. Nakita ko rito na suportado ka ng family mo. Kung ano man itong gagawin mo ha. Some of you, parang ipapakilala na yung lover mo sa pamilya. Or meron kang ipapakilala na bagong friend or bagong prospect when it comes to love. Something like that. Or harmonious na yung relationship mo with your in-laws. May halo-halo eh.
Yung iba parang bati-bati na with the in-laws, with the family, extended family, at okay na ang lahat. Parang ganon. But for some, nakita ko rito, I don't know why, nakita ko parang sa relasyon yung mag-asawa, parang may good news na darating na ikakatuwa ng mga kamag-anak mo kasi dumating na yung winish mo, yung pinakahinintay ninyo. At nawala na lahat ng anxiety, duda, kaba, or alinlangan with this gift. I don't know why malakas yung tawag ng bagong baby. Bagong blessing. Parang mabubuntis ka na o may mabubuntis sa pamilya. Kaya sobrang saya kasi dumating na yung pinakahihintay nyo. Napaka-frustrating na nung part na yon the last couple of months or a year from now, 5 years from now, na parang lahat kayo super frustrated kasi hindi pa nabubuntis. Pero ngayon parang darating. I don't know why. Nakita ko bigla yon. For some, nakita ko yung choice mo, magbubunga na maganda. Either halimbawa negosyo mo lumaki, kaya sobrang saya nyo kasi may pera na, lalago na, aasenso na, parang ganyan. In the area of your near future, eto ka with the King of Wands sitting in your throne. Napakaganda nito, sitting in your choice career, sitting in your choice life. Na para bagang lahat ng mga bagay natatanaw mo, nakikita mo, hawak-hawak mo, gamay na gamay mo, at nakatutok ka. Nakita ko magaan. I don't know why, magaan. Tapos kung meron mga dapat aksyonan, ina-actionan mo, napaka-adventurous mo, napakasaya mo. Kitang-kita ko yung energy mo, ramdam ko yung energy mo, Taurus, in the near future na sobra-sobrang saya, sobra-sobrang galak. Especially here, oh, yung offer na darating, magdudulot sa'yo ng lakas ng loob, ng energy, ng tiwala, ng kumpiyansa, at makakawala ka na sa lahat ng pain na dinanas mo in the past, which is so, so good for you. King of Wands is being clarified by the Tower card. Yes, yes. Your new idea will change your life. Nakita ko rito na bagong-bagong buhay ito. You're rebuilding your empire. Parang may tinatayo ka na isang bagay na pangmatagalan, whether bahay o negosyo o pagkakakitaan na ang lakas-lakas ng loob mo na itayo. Kasi parang dati, wala kang lakas ng loob, parang wala kang kumpiyansa sa sarili mo na, simulan ko na ba? Ay di, wag na muna. Baka hindi ko pa kaya. Ay, hindi pa ako ready. Pero ngayon, in the near future, ang lakas ng loob mo eh. Parang kompleto ka na eh. Matatag ka na eh. Kung ano man to i-build mo, that will change your life. Napakaganda nito. You'll be, parang ikaw yung pinakamataas dyan o ikaw yung punong abala. It will be fruitful for you. In the area for challenge, unang-una, you have feathered omens. Wow! Even the sweetest bird harbors fierce intentions, set self-deceit, illusion, and secret. Yes, sabi ko nga po sa inyo, dumaan tayo sa eclipse noong September 21 at doon nabasag lahat ng mga mali. Doon nabasag lahat ng ilusyon. Kaya ngayon, haharapin mo na yung katotohanan. Haharapin mo na yung mga mali para all in all makaabante ka na.
Another message, soul mirrors. Others reflect your own relationship with yourself. Open heart, healing union. Yes, open heart, healing union. Kung ano daw yung mga bagay na nakapanakit sa'yo in the past, maghilom ka daw doon. Kasi kung hindi, baka ma-reflect mo yan sa ibang tao. Sa kanila mo maibuhos yung sakit, yung hapde, yung vengeance, yung galit, yung frustration. Kaya kailangan talaga hinaharap mo daw agad-agad yung problema, yung mapanakit, para makapag-move on ka na. Kasi unfair sa mga bagong tao sa buhay mo kung pati sila mahahawa dun sa pain na nanggaling sa past mo. Halimbawa, meron kang co-worker ngayon. Dati sa past work mo, merong co-worker ka dun na hindi maaasahan. Halimbawa, binaliktad ka sa dati mong boss. Kaya ngayon, kahit anong collaborate ang paglapit sa'yo ng co-worker mo sa bago mong trabaho, parang tinataboy mo siya at tuloy naiinis siya sa'yo. Bakit ka ganyan? Wala naman akong ginagawa sa'yo. Kasi nga, na-apply mo sa kanya, nalilipat mo sa kanya yung pain, trauma at sakit na nadulot sa'yo ng dati mong coworker, which is unfair for this person kasi hindi naman niya yon kagustuhan, hindi naman niya yon deserved, di ba? So, always make a point na yung past mo, wag mo hayaang humalo sa bagong buhay mo para hindi maapektuhan yung current life or current living mo, okay? In your challenge, yes, Three of Swords. Kitang-kita ko rito, parang hindi ka pa daw makapag-move on. Kung meron mga issue sa partner, pag-usapan na. Kung yung mga issue sa pamilya, pag-usapan na. Huwag ka daw mag-dwell ng mahabang panahon sa isang bagay na pwede naman ng pabayaan o pwede naman ng hindi na i-big deal. It's all about you. You, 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 picking up yourself and pushing yourself na kumawala sa problemang yan. Nakita ko for others, you just have to be open. Maging bukas ka lang. Hindi mo naman kailangan kumilos agad o humakbang agad para makamove on ka. Pero kung masakit pa talaga at hindi mo pa kaya, hindi kita i-invalidate ha, naiintindihan kita. Pero sabi ng spirits mo, be open. Kasi baka mamaya sobrang sarado ang isip mo, handa ka na pala, hindi ka lang talaga open-minded. Kasi pag bukas ang isip mo at medyo nag-try ka na sumubok, makikita mo, ay kaya ko na pala, ay makapag-move on na pala ako, ay ready na pala ako. So, you will see at mararamdaman mo to. Ito ang challenge mo for the week, moving on from something. And now, celebrate your life, okay? The Three of Swords. You have the Queen of Cups. Yes, puso mo. Pakinggan mo ang puso mo. Alam kong alam mo kung ano magpapaligaya sa'yo. Sabi niya, bitawan mo na daw yung mapanakit. I-let go mo na. Narinig ko may mga pinangako, may mga hindi tinupad, o kaya meron pa mga nakabinbin na asang-asa ka pa kung mararating o kung makukuha mo pa. Pero sabi dito, kung walang-wala ng laman ang cup mo, bakit umaasa ka pa sa mga bagay na naging dahilan ng pagkawala nung tubig sa cup mo? Ibig sabihin, kung ano yung mga naging rason ng pain, bakit doon ka pa umaasa na babalik siya? Bakit mo kinukuha yung kaligayahan sa mga nagdulot ng pain? So, sila na nga nagbigay ng pain, doon ka pa kukuha ng kaligayahan. So ngayon, pick up your heart. Buuin mo ulit ang puso mo at humakbang ka na. Move on. Find your happiness away from something that gave you so much pain.
In the area of your fortune, unang-una, you have navigating by the stars, follow your bliss. Sundin mo daw yung magpapaligaya sa'yo, especially your childhood dream, your childhood self, no? Your younger self, healing your childhood self. Nakita ko yan na parang sundin mo magpapaligaya sa'yo moving forward. Another message, miracles. Expect the wonders to emerge. Yes, huwag kang pipirmi dyan at iniisip mo, hanggang dito lang ba ako? Wala na ba tong pagbabago? Yes, magbabago pa yan. Maniwala ka sa milagro, maniwala ka sa power ni God. Everything can change in your favor. Especially here with the Six of Cups in your fortune. Akala mo tengga ka na, no? Akala mo lugi ka na. Akala mo talo ka na. Akala mo luhaan ka na. Biglang boom, may plot twist, may turn around sa buhay mo. Biglang lumiko, biglang nag-shift. And something is changing in your life. Nakita ko na makikipag-reconcile ka na, makikipagbati ka na tungkol sa mga bagay na nakapanakit sa'yo before. Maaaring patawarin mo na sarili mo, matatanggap mo na yung nangyari, and mag-move on ka na. Sabi mo, past na yon, move on na tayo. Maging payapa na ang puso ko. At ito yung magiging angkla mo para hintayin yung mga bagong tutubo. At ito yung magdudulot sa'yo ng labis-labis na ligaya. Kasi kakaiba ito kumpara sa past. Okay? The Six of Cups being clarified by, you have the King of Pentacles. Yes, King of Pentacles po, pag lumalabas ito, ibig sabihin, magandang bunga. Meron kang pinaghirapan na good outcome ang darating. So, kung meron po kayong inasikaso in the past, ngayon, garantisado, darating na yung outcome niyan. Some of you, parang papers or documents or mga parang lupang binibenta, bahay na binibenta, parang ngayon lang siya maayos. O kaya may gusot before with a former friend, with a former lover, with a former colleague. Ngayon parang malalet go mo na at ready ka na to move on. No? Some of you, nakita ko rito na imbes na mag-focus ka sa mga bagay na nakaraan na, tapos na, mag-focus ka na lang daw sa kaperahan mo, sa kayamanan mo, sa magbibigay sa'yo ng magandang future, yun na lang daw ang kapitan mo, okay? Napakaganda for you. In the area of your divine messages, unang-una, you have a new romantic cycle begins. Yes, especially po here for many singles out there, meron po kayong promising time for new connection with a new people, with a new person, no? Someone who shares same values, same creative and intellectual interests sa'yo. So parang may swak na swak dito ang pag-ibig. So congrats po. Another message, you have, don't let your past hold you back. Ito yon. Huwag mo hayaan yung nakaraan mo ay makapigil sa tagumpay mo. Very, very promising ang buhay mo this time. Don't let your past hinder that, okay? Always move forward and try to make a new strategy. Makakatulong yan sa'yo. In your divine messages, sabi rito, think positive lang, relax lang, enjoy lang, huwag mong katakutan ang buhay. Gawin mo lang yung tama, be a kid again, maging bata ka ulit at enjoy mo ang buhay mo. Go out, have fun, mag-video ka kung gusto mo, And celebrate every small thing, small victory, big, big victory. I-enjoy mo yan with your loved ones kasi doon ka mae-energize. Doon lalakas ang loob mo. Doon mo mararamdaman na hindi pala ako solo, hindi pala ako mag-isa, may mga katulong pala ako, may mga kasama pala ako, may mga nagmamahal pala sa akin. So ngayon, think positive, everything will be fine. Sun card, you have the Four of Swords. Yes, pahinga ang kailangan mo. Nakita ko rito sobrang busy, marami kang gustong pagtagumpayan, marami kang gustong gawin, marami kang offer na darating na magiging abala ka, at paglabas ng blessing na ito na hinihintay mo, talagang super busy mo. Kaya ngayon, pahinga, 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 bigyan mo ng oras ang time, ang sarili mo to rest, rejuvenate, recharge, ano, para makalaban ka sa buhay, para maliwanag pa rin ang isip mo. Kasi kung pagod ka, malabo ang isip eh. Pero kung may sapat kang rest, lilinaw ang lahat sa buhay mo. Ang outcome mo ito, but first bigyan mo na ito ng fortune cards. Unang-una, kite, vacation, yes. Talagang bakasyon o pahinga, kunin mo yan. Another message, sun, happiness and well-being, yes. Sarili mong kaligayahan, dapat kasama yan everyday. Huwag mo hayaan na malungkot ka o nagkakasya ka sa kakarampot o kaya minamaliit ka. Kailangan kunin mo yung kaligayahan na gusto mo. Another message, you have three, affairs with your family. Yes, talagang pampamilya ito, kaligayahan for the family, suportado ka nila. Another message, you have broom, new home, new attitude. Yes, some of you talaga lilipat ng bagong bahay, bagong lugar, bagong endeavor or bagong career path. Congrats po. Another message, you have dalawa, barrel. You feel something is lacking in your life, perhaps love, money, or goals. Yes, ngayon talaga nag-strive hard ka to win something kasi may kulang eh at gusto mo ma-achieve yun eh. Another message, dragon, beware of self-delusion. Yes, yung mga ilusyon, yung mga bagay na akala mo totoo pero hindi, panahon na para basagin yan at panahon na para harapin mo at maging matapang ka, yung buong puso mo, ilaan mo dyan para maharap mo yung katotohanan at makapag-move forward ka na, okay? Ang outcome mo ito for September 29 hanggang October 5, you have, wow, Hermit card. Hermit card is all about you finding the right answer to your questions. Marami kang hinahanap, marami kang mga tanong, marami kang duda ka ba? Sabi mo, hanggang saan ba ako maghihintay? Akin pa ba yan? Makukumpleto pa ba? Makukuha ko pa ba? Tanggap ba ako? Makakaalis pa ba ako ng Pilipinas? Aasenso pa ba ako? Marami kang tanong. Kasi nga naghihintay ka ng matagal at naiisip mo na yung mga nega. Pero with the Hermit card, ibig sabihin, malapit mo nang makuha ang sagot sa iyong tanong. Lilinaw na, especially here with the Sun card, lilinaw na ang isip mo kaya makakapagpahinga ka na. Parang, hay salamat, gets ko na. Hay salamat, yun lang pala. So, once malaman mo yung sagot, mabubuo ka na at makukompleto na yung ginagawa mo. Narinig ko dito na if you want a lot of time with yourself, Halimbawa, you want to have a solo vacation or you want to move alone to do things on your own, go push. Kasi kung makakatulong yan sa'yo, why not? Di ba? Pero pagbalik mo, pagtapos ka ng kumilos mag-isa o gumawa ng mga bagay on your own, makikita mo ng kalinawan at handa mo nang harapin yung buhay mo moving forward hanggang Pasko, hanggang next year. Kita ko talaga dito na pagbalik mo after this vacation, after this isolation mo, ay bagong tao ka na. At alam na alam mo na gagawin mo. The Hermit card is being clarified by the Ten of Cups. <laughs> Yes. Dalawang beses lumabas ang Ten of Cups. Talagang happiness, happiness, happiness. Not just for you, but your whole family. Alam mo na yung secret ingredient para maibigay sa pamilya yung tagumpay. Whether nahanap mo na yung right job, nahanap mo na yung right negosyo o right na pagkakakitaan para boom, sabi mo, yes God, yes, makakapagpahinga na ako, makakapag-relax na ako kasi nahanap ko na yung happiness o ibibigay kong happiness for my family. Nakita ko talaga tong offer na to sa'yo. Ito na yon. Ito na yung offer that will change your life and will give stability for you and your family. Mahanap mo na siya. Kaya relax ka lang, everything will go smoothly. Daanan mo tong linggong ito kasi pagkatapos ng linggong ito, talagang papasok ka sa new era kung saan lahat ng sagot para sa ikakaligaya mo ay darating. Okay? So Taurus, this is your September 29 hanggang October 5. Comment down below kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo. Taurus, I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.